Kinikilala na rin sa China ang arnis, na kilalang klase ng martial arts na tatak Pinoy. Sa katunayan, para mapalaganap ito, isang Pinoy journalist ang nag-alok ng libreng training para sa mga gustong matuto ng eskrima o arnis. May ulat si Mark Fetalco.
Kung meron mang sports na walang dudang tatak Pinoy, iyan ang arnis. Tinatawag din itong eskrima na pambansang martial arts ng Pilipinas at isa sa pinakamahalagang pamanang kultura ng mga Pilipino sa mundo. Katunayan, unti-unti na rin itong nakikilala sa China ngayon. Lalo't binibigyang buhay ito ng Pilipinong mamamahayag sa Beijing na si Rio Zablan. Nang unang magtungo sa China noong 2010, agad bumuo ng grupo si Rio para magturo ng arnis.
Later on, nakikilala na yung grupo dahil na rin sa pagtutulungan namin ni Frank. Nagkaroon kami ng mga seminar dito sa buong China. Siyempre, ang goal uli ay mai-share ang ating kultura, ang Filipino culture, dahil ang arnis ang ating pambansang laro, pambansang sining, at para sa tingin ko, ito ang pinaka-importanteng cultural contribution ng Pilipinas sa buong mundo.
Ang pagkahilig niya sa sports na ito ang kanyang inspirasyon sa pagsulat ng librong Arnis, The Story of the Filipino People.
Ito ang ginamit ng ating mga ninuno noong mga panahon ng Kastila at Amerikano upang ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa mga mananalakay. Sa aking pagre-research, yung istorya po ng Arnis ay lumalabas ay istorya ng bawat isa sa ating mga Pilipino. Ito ay istorya ng pagpupunyagi, ito ay istorya ng pagmamahal sa bayan, at ito ay istorya ng walang kamatayang pagsisikap ng mga Pilipino upang umunlad at magkaroon ng magandang bukas.
Ngayong unti-unti na bumabalik sa normal ang sitwasyon sa China matapos ang pandemic, libreng training o pagsasanay sa arnis ang alok ni Rio tuwing weekend.
For me, at first, it's just for fun and for getting to know the techniques. But the more I know it, the more I train with Rio, I discover that there's more than just the basic techniques.
Iba't ibang dayuhan din sa China ang nagkakaroon ng interes na matutong mag-arnis na ang pangunahing sandata ay yantok.
It is fun and we learn about Philippine culture and we exercise for our physical fitness. So it's good for free Saturday morning.
Especially when you are in danger, these are the skills that you need to put into practice when you find yourself in a situation that you can't control. So thank you for the experience.
Siyempre, hindi ko rin pinalampas ang pagkakataong matuto ng mga basic technique. Tunay ngang sa larangan ng sining at palakasan, hindi pahuhuli ang mga Pinoy. Kaya naman nararapat lang na tangkilikin at ibahagi ang arnis sa buong mundo. Mark Fetalco para sa Bayan, Beijing, China.